Kidney disease, lupus, at mga komplikasyon ng isang rare autoimmune disease. P C O S, panganay, tagabundok, kawalan ng pera, hirap ng buhay. Pagmamahal, pagsisilbi, pagiging matatag, pagiging masaya. Hi, ako gali si Ruby Jane Resurreccion. Updi niyo ako kag istoryahan ta ang nagkalain-lain nga istorya sang akon kabuhi. Sa edad ko nga lima ka tuig, ah, nagkasakit ako sa nga chronic ah, kidney disease. Pag-abot sa high school, nagka-P C O S ako. Amo na nga daw nabudlayan ako nga ah, monthly period budlay. Pag-abot sang edad ko nga twenty-six, na-diagnose ako nga may ara ako sang autoimmune disease, amo na ang lupus. Pagkatapos ko anak kay Gift, nagwa kag nag-trigger ang akon nga lupus. Sang time nga to, wala man ako sang iban nga ginasandigan kundi ang pamilya ko lang. Ginbilin ko ang bata ko sa nanay ko kay para nga siya na lang ang mag-asikaso tungod nga hindi ko man kaya. Nagka-hair loss ako, nagka-butterfly rash, nagka-mouth ulcer, kag nag-overfatigue. Una, daw medyo na-stress pa kay hindi dayon-dayon na-diagnose ang akon nga lupus. Nagpa-Davao pa kami para nga magkaroon sa ikaduwa pa nga test para nga ma-confirm gid kung lupus gid ang akon nga sakit. Ang sakit nga lupus, amo na siya ang ginatawag nga ang good cells mo kag ang bad cells mo. Ginapatay sang ah, bad cells ang good cells mo, which is uh, bisan ang imo nga cells nga good, sila-sila mismo ang gainaway. Amo na nga ah, gaiwas gid ako sa mga stress, direct sunlight, kay amo gid na ang makapa-trigger sang akon nga sakit. Pero sa bulig sang akon nga pamilya, nahambal ko gid nga bahala na nga hindi perpekto ang akon pamilya, ang importante buo. Mahirap talaga ang buhay. Nakatira kami sa malayo at liblib na lugar ng Mindanao, sakop ng ah, Sultan Kudarat.
Literal na mahirap dahil uh, ang pamumuhay ng mga tao doon is uh, farming lamang. Mais at saka palay. Croppings kung kailan lang. Walang ibang mahanapan ng uh, hanap buhay, kundi yung bukid lang talaga. Mula sa city papunta sa amin, napakalayo talaga. Sira yung kalsada, at sa awa ng Diyos, nairaraos din naman namin yung araw-araw na hirap namin sa bundok. Kami po ay uh, nakatira sa isang malayong sityo ng aming barangay. At masasabi mo talagang kung minsan, pinagkaitan na talaga kami ng panahon. Ang nanay ko ay isang lehitimong may bahay lamang. Ang tatay ko naman ay parakit-rakit lang din para mairaos ang buhay. Apat kaming magkakapatid at ako po ang panganay. Nakapagtapos naman po kami lahat. Pero sa paraan na isang kahig, isang tuka lang din talaga. Ah, sa aming magkakapatid, lahat kami babae. At minsan, sabi ko sa mga kapatid ko, sipag lang. Kasi hindi naman tayo pinanganak na mayaman. Yung mga magulang natin, eh, nagsisikap lang din talaga para mairaos tayo sa kahirapan. Minsan, yung mga kapatid ko, pinagsasabihan ko na lang na hindi baling hindi na ako, kahit kayo na lang. Mga kapatid ko nakarating na sa ibang lugar. Yung isa kong kapatid, uh, stable na din. Ako, stable din naman. Kaya lang, masasabi mong napag-iiwanan. Kasi malayo na sila sa amin, ako na lang talaga ang naiiwan dito. Hindi maiwasan na itatanong ko sa aking sarili or na itatanong ko kung hanggang dito na lang ba talaga ako or may maiaabot pa talaga ako.
Iniwan niya ako sa bahay kasi puro, puro alis-alis siya eh. Kung nandun siya sa bahay, siya naman yung nagluluto. Tapos siya yung palaging nag-love sa akin.
Simula nang isinilang ko si Gift, uh, one week old pa lang siya, kinuha na siya ng mama ko sa akin. Gawa nga ng ma- may sakit ako, kaya hindi ko ma rin maalagaan ng maayos. So sabi sa akin ni mama, siya na daw ang kukuha ng lahat ng responsibilidad para sa kanya. Lumaki si Gift na wala yung always na presence ko. Lagi akong wala, na-focus yung uh, isip ko sa trabaho.
ten years ko rin ginugol yung sarili ko sa trabaho, kaya hindi ko rin talaga siya na, ah, alagaan, hindi ako hands-on sa kanya. Mula sa pagpapalit ng diaper hanggang sa lumaki na siya na naging ganito na yung edad niya. Kaya natuto rin si Gift na magbasa, magsulat, na siya lang talaga yung nagsikap na matuto, makapag-identify ng colors, lahat-lahat. Kaya kung ano man yung nakukuha niya na grades ngayon, sa sariling sikap niya na rin talaga yon. Kasi nga, palagi naman talaga akong wala sa tabi niya. Si mama lang din, kaya sa sobrang busy din ni mama, hindi niya rin ma-focus ang atensyon kay Gift. Kaya sabi ko, anak, magsipag ka lang. Tatagan mo lang loob mo para maabot mo rin yung pangarap mo kahit na hindi tayo ganun palagi magkasama. So, andito tayo ngayon sa aming barangay, no? Ang pinakamamahal kong barangay, Barangay Gapok. Dito ko kinuha yung Committee on Education ko. Kinuha ko rin dito yung Violence Against Women and Their Children. And then kinuha ko rin dito yung um, family relation. Naranasan nating magharap ng client na edad five years old, no? Naranasan natin yung five years old na nirescue natin, hating gabi. So yung mga batang yon is inabuso yon ng mga kapatid nila or di kaya yung mga uh, malalapit nilang pamilya, no? So ang ginawa natin doon, uh, pinotektahan natin sila, nirescue natin sila, at nilaban natin sila hanggang sa makuha nila yung hustisya para sa kanila. Nung bata pa ako, nakita ko na yung kakulangan sa edukasyon dito sa amin. Kaya yung eagerness ko sa pagtulong is nasa heart ko na talaga. Yung pakiramdam na nakikita ko yung mga bata na hindi ko naman sinasabing hindi sila kaya ng mga magulang nila pag-aralin. <laughs> Pero, pero yung feeling na maramdaman mong makita mo silang nag-aaral na kulang talaga. No, kaya sabi ko sa sarili ko, pag ako naging matagumpay or kahit hindi na matagumpay sa buhay, mapaabot ko lang yung ganitong tulong, simpleng tulong na hindi ko man maibigay, pero maghahanap ako ng paraan kung paano ko maipaabot sa kanila. No, kung makita man ninyo dyan sa uh, labas ng, at, ng school, no, yung, yung ganitong setup, papasok sila sa eskwelahan na iisang classroom lang. Imagine na lang natin yung hirap, no? Hindi lang sa, yung tipong, sa atin kasi, nasanay tayo na papasok, uuwi sa bahay. Dito sa kanila kasi maglalakad ng malayo, nakapaa. Minsan, bag sira, no? Yung laman ng bag, hindi natin alam kung ilang notebook ang nandoon. So, sabi ko nga eh,
Nagpapasalamat din ako sa ten years na serbisyo ko talaga sa barangay. Nakita ko yung kakulangan talaga. Kaya sa loob ng sampung taon, pinili ko rin talaga yung Committee ng Education na hindi iwan.
Yung lahat ng mga bata dito sa Bagsing is, uh, kumbaga parang napag-iwanan na kami ng panahon. Uh, uh, nakita naman ninyo dito sa amin na wala kami mga building. Uh, makeshift building na itong lahat na ito sa amin, ma'am.
Dito talaga ako na-assign pero hindi ko pa alam kung ano yung itsura ng Bagsing Elementary School. Pagdating ko dito, walang kuryente, walang kalsada, hinahin, nag-hiking lang kami or horse riding from Gapok papunta dito.
And then yung kailangan natin i-improve sa kanila, yung mga absences nga nila para maghanap tayo ng way na ma matugunan natin yon kasi nga yung number one reason sa kanila is yung gutom. Hindi sila hindi sila nakakain kaya hindi na lang din makapasok. So ginagawa namin yan ng way, nag, nagkakaroon kami dito ng feeding. Kung pwede lang hapon namin ibigay para hanggang hapon sila dito sa school.
Lumalabas ako ng sarili kong pera. Nagbibigay ako ng kahit yung palugaw lang, malagyan lang yung tiyan nila ng mainit na sabaw. Napakalaking ano na yun, napakalaking impact na yun para sa akin yung mabawasan, maibsan man lang yung isang araw na gutom.
Nga ah, gusto mo mag ano ha, magsulod sa school?
Para ma, ma matanggap ko ang akon nga pangarap.
Anong pangarap mo ha?
Maging teacher.
Nga nga gusto mo magsulod sa school?
Para makabalo ko siyang mga gintudlo ni teacher sa eskwelahan.
Okay.
Eh, bagong magbukas ng pasukan, ang ginagawa ko, nag-iipon ako ng mga notebook, papel, ganun. Paisa-isa, padala-dalawa, pinapa-sponsoran ko sa mga kaibigan ko. Hanggang sa makaipon ako ng pagpalagay natin singkwenta, gina-pair-pair ko yon, papel, isang papel, isang notebook, isang lapis. Tapos yun yung pinamimigay. Hindi lang itong community na ito yung ginapuntahan ko rin. Mayroon pa talagang malalayo, na mas malala pa talaga. Yung pumapasok sa eskwela na wala ng tsinelas. No? Sabi ko gani, kung pinanganak lang tayong mayaman, di tayo na yung mag-provide eh. Kaya lang, dukha din tayo, di wala, magtiyaga tayo dun sa hingi-hingi na lang muna. Etong community na ito, maganda pa ito, maayos pa.
Mama Ruby Jane uh, Berdin Resurreccion is uh, one of our best barangay kagawad na, na nagbigay po ng uh, suporta sa amin. She is the uh, woman of action. After the uh, pandemic, naghingi po ako ng uh, uh, tulong sa ating uh, mga barangay officials. Through the initiative of Ma'am uh, Ruby Jane uh, Berdin Resurreccion, itong uh, building na ito, na, uh, binigyan po kami ng uh, tulong uh, upang mapatayo itong building na ito for the classroom of our uh, grade three and grade four. Eh, she really loved Pagsing Elementary School.
Nandito tayo ngayon sa dati kong school at ngayon school na rin ni Gift. Na dati, ito rin yung school na uh, pinapasukan ng mga bata doon sa Sitio Bagsing kanina na pinuntahan natin. Uh, dati, ang school na to, medyo ano pa, hindi pa ganito kaganda. So, nang nasa panahon na, nasa posisyon na tayo, yearly tayo nagbibigay dito ng budget, no, na makakatulong na ma-improve dito sa school. So, ang project natin ngayon na incoming, na ako rin ang nag-initiate is yung sound system natin at saka mayroon tayong mga solar lights. Lahat ng activity dito sa school, guys, is uh, ginagawa natin ng paraan para maibigay natin sa kanila kahit paunti-unti lang. Sa ngayon, uh, nine-negotiate natin yung sound system na project natin sa school dahil ako ngayon ang P T A president.
Hindi pwedeng matapos ang buhay ng ganun-ganun lang. Kasi gusto kong makita yung anak ko na gagraduate pa ng elementary, gagraduate ng high school, gagraduate ng college, aakyat ako sa entablado, magsasabit ako ng medal. At syempre makita ko na magkaroon siya ng pamilya. Stable, parang ganun. Kaya sabi ko, sabi ko sa sarili ko na pwede kang mapagod, pero huwag kang susuko. Yung moment na i-cherish ko muna sana sa anak ko. Kaya lang, syempre hindi tayo pwedeng tumigil din eh. Diba? Sabi ko sa anak ko, ah, sige lang, magsipag ka lang dyan. Si mama mo, palagi mang wala yan dyan. Hindi tayo mabubuhay kasi sa ganun lang. Yung aasa sa mga kapatid ko. Mawawala man ako sa mundo, maiiwan sa inyo yung katagang uh, life is too short. I-cherish mo yung every moment. Don't be a lady, be a legend. Katatagan, serbisyo, pagmamahal, yan ang kwentong edukampyon ko.